Para alagaan ang tuhod natin?
Um, sabi ko nga nag-uumpisa kahit um, medyo malpalayo pakinggan, pero basta maganda ang sapatos mo o yung maganda ang tsinelas natin. Hindi naman tayong lahat eh, kailangan na nakasapatos. Kasi kalimitan nga yung mga ano natin, yung mga mommies na nasa bahay, um, pag gas, pagkagastahan pa rin natin yung ano natin, yung sinusuot natin sa araw-araw. So yung slippers natin sa bahay, hindi kailangan mamahalin, hindi kailangan ano, hindi kailangan um, may brand. Pero mas maganda po kung um, merong arko yung ano natin, yung tsinelas o yung sandalyas na ginagamit natin. Kasi kung maganda ang um, sapatos natin sa office, walong oras lang po tayo sa opisina. Yung sixteen hours po nung araw, yung paa ninyo, pag bumabagsak yan, sasakit ang tuhod natin, sasakit ang likod natin. Sa ano naman?
So, napakahalaga ng arch support sa sapatos.
Ma Oo, um, kasi dumadami na rin ang ano, dumadami na rin na nakikita natin na doon naman pala nanggagaling. Um, kumbaga, titignan natin, marami tayong test ginagawa sa tuhod, yun pala doon naman nanggagaling. At sabi mga, um, wag masyadong um, magaling, maganda ang exercise, pero wag naman sobra. Kahit ano, wag sobra kasi bibigay o sasakit at ano na, sasakit ang muscles natin. Yung pag masyado namang matagtag or kung tumatakbo tayo, wag naman tayo tumakbo sa sobrang ano, sobrang tigas na, oo, sobrang tigas na semento kasi kokontra at kokontra, babagsak at babagsak, ninipis at ninipis yung cartilage na nasa loob ng tuhod natin.
Tigas. And siguro final tips, pag-iingat sa basketball, badminton, or trampoline.
Hindi ako hindi ako mauubusan ng pasyente hanggang meron yung mga <laughs> yan.
Oo.
Oo, yung bago nga ngayon yung trampoline, medyo magkakaroon tayo ng mga medyo marami tayong injuries.
Maraming injury doon.
O meron akong isa na na ano, napa, napunit talaga yung sinasabing A C L na naririnig natin sa basketball at football lang dati. Kahit sa trampoline meron na rin. So ingat lang talaga naman. So ang ang exercise ay maganda at definitely kailangan talaga natin. Pero hanapin mo yung um, tugma sa'yo, tugma sa lifestyle mo. Wag mong pilit, wag mong ipilit.
Okay.
No? At